Ang presyo. Kaya sa mga putok na putok pa man din yung Dunback Project Red Factor Pale Fallow Lutino.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, eh kaaga-aga muli. Pansin nyo, hindi tayo naka-uniform ngayon. Dahil nga, ngayong alas 6 ay ibabiyahe natin kay Sir Bernard sa Pila, Laguna mga paps, yung kanyang nabili na back-to-back split dan. Alright, now ito, you know. No, so sabi ko sa inyo mga paps, eh, no? Imagine nyo, from Laguna pa, kumuha pa sa atin mga paps. Actually, marami na tayong opa na dyan na buyer na bumili na sa atin sa Laguna. No, Laguna, Batangas, Cavite, dyan mga paps. No? At sa norte naman, ang dami na rin sobra sa Baguio, La Union, at kung ano-ano pa <laughs> mga paps. Kasi nga, kung bakit sila bibili sa atin, siguro dahil pogi ako, hindi, joke lang. Siguro dahil nakitaan nila na talaga legit, no? Yung, I think, no, na ayun yung nakita nila sa atin. Pero to naman talaga, na legit yung linyada natin from visual split hanggang possible split, eh linyada natin yan. Kaya I assure you guys na totoo ang karga, no? So ito nga yung nabili ni Sir Bernard, no, sa atin na mauve tsaka blue na back-to-back split dan. Matured and ready to breed na mga paps. No, actually, gusto mo makakuha ng mga ganitong pangmalakasan mga paps, dalihan mo na, you can text or call me 0953-1364462, message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya iba rin. No? So yun lang, maraming maraming salamat muli kay Sir Bernard. After nito, magbablog na tayo mga paps, no? So yun lang, God bless you Sir Bernard. Thank you po sa tiwala. You know. And welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, nagbabalik na tayo dito sa ating munting aviary. And nais ko lang ipakita sa inyo yung mga bago natin na Project Dun Fallow. To be exact, ang ID ay back-to-back split Dun Fallow. Alright, sa mga nag-aantay dyan, dahil yung nakaraan, nag-post nga ako na sold out na. Ngayon, meron tayong mga bago, no, na pangmalakasan na split dan. Alam ko, ang dami nag-aantay sa inyo. At ang mas maganda ngayon, meron siyang isang pares na par blue. No? So, yung pag sinabing par blue, yung dilaw yung ulo, tapos iba na yung katawan, iba yung kulay, may mauve, no? May, ano pa ba? May mauve, may May mauve, may green, no? Depende mga paps. No? So yun ang ibig sabihin ng par blue. No, hindi ko alam kung bakit par blue, dapat par yellow kasi yellow, pero yun yung ID. <laughs> No, so dating gawi, bibidyoan ko yung camera, then tutukan ko, screenshot nyo and send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you may text or call me 09531364462, no? Tapos i-message sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Sa mga nagtatanong kung taga saan ako, taga Commonwealth, Quezon City po tayo. And sa mode of payment, pwede tayo mag-GCash, no, gamit ang aking number, or pwede nyo isend sa ating bangko. Meron tayong tatlong bangko, China Bank, BPI, tsaka PS Bank. No, so hindi na kayo mahirapan magpadala sa atin ng pera. Sa mga nagtatanong kung pwedeng umutang, pwedeng pwedeng umutang, pwedeng pwede nyo dadatahan, no, hanggang until such time na makompleto nyo yung ibon, no, ay makompleto nyo yung payment nyo, ipapadala na natin yung ibon sa mga unang client yan, no? Pero sa mga repeat buyer ko na, pwede naman na umutang kayo, papadala ko na yung ibon kahit hindi pa kayo fully paid dahil magkakilala naman na tayo, no? So I hope you understand mga paps, no? So excited ka na ba? Dahil excited na rin ako mag-vlog, ipakita sa inyo yung mga bago nating pangmalakasang Project Dun Fallow and Project Red Factor only for yan. So yala, let's go! Yan mga paps, meron tayo dito na ito yung ID, oh, back to back split dan. No, so ito yung par blue, yung dilaw, yung katawan, ayan yung lalaki. Ayan, lalaki yan mga paps. Tapos yung nasa tabi niya, blue, ayan naman yung babae. Yan, kung gusto niyo yung ganitong parisa na kulay, ayan, pwede niyo nang i-screenshot yan, tapos i-send nyo sa messenger ko, Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary, or maganda i-text o tawagan nyo ako 09531364462 mga paps ha. Kaya screenshot nyo, padala nyo na sa akin. Tandaan nyo ha, ang kulay ng babae ay dark blue, tapos yung lalaki ay par blue. Dito naman, perso, sa mga gusto mag dyan ng perso Dun Fallow, ito ay nasa kanan nyo, ayan yung perso par blue na lalaki. No, lalaki yan mga paps, DNA cock, tapos DNA hen naman, ito mauve. Yung sinasabi ko na parang agila. Ayan, babae naman yan. Kung gusto nyo ito mga paps, i-screenshot nyo, then send nyo sa akin or i-text nyo. Ito naman, parehas to sa taas, pero ang kulay ng blue dito, sea blue. Ayan, mas light yun, mas light to sa taas kasi mas dark. Ayan, sea blue tong babae, DNA hen. Tapos yung lalaki, ayan, yung par blue mauve.
DNA cock yan. Ayan. Ang maganda lang dito, may move na kasi. May parblo, sorry. May parblo na kasi. Ayan. Ibig sabihin, iba-ibang iaanak, tapos may parblo pa. Mas maganda kasi ang parblo, mas mataas-taas ang presyo nito sa market. Ayun, no? Parblo yung sinasabi ko, may dilaw yung ulo, blue yung katawan, or mauve, or bio. Ayan, basta dilaw yung ulo. Yan ang sinasabi na parblo. Yan, kung nagugustuhan nyo to, pwede nyo screenshot na to. Tapos ipadala nyo kagad sa akin mga paps. Ito, maganda to kasi ready to breed na rin to. Ayan, may nesting na. Actually, ready to breed na lahat. Kaya naka-nest box na yan. Ayan, recap lang tayo. Ayan, oh. Ito yung kulay. Yan, light to dark, dark. Dark color, solid. Tapos ito yung perso. Parehas F1. F1 to. F1 to. Tapos ito yung light. Light color. No? Kung naghahanap kayo ng visual, meron din tayo visual mga paps. Ito yung sinasabi ko na pangmalakasan natin na parblo. Kunin nyo na to hanggat wala pang DNA. Pag may DNA na to at nagkak, mas mahal na. Kaya kung kukunin nyo to nang hindi pa naka-DNA, kayo na lang magpapa-DNA, jackpot kayo rito kasi pag nagkak to, naku, tiba-tiba kayo. DNA hen. Kaya sa mga naghahanap ng DNA hen dyan, meron tayo mga paps. Ito yung sinasabi ko na parang agila. Ganda, no? Ayun, no? Parang agila, no? Panalo kayo dito. Ayan, dalawang visual dan palo para hindi ako malito. <laughs> May mga ano na yan, lady. Ay, ang ganda talaga din ito, panalo. Parblo kasi ito. No? Tapos ito, sa mga budget tight dyan, tight budget, meron tayong mga presyong pamigay. Meron tayong blue, may pied, ayan, blue pied, green pied, torque par blue, blue, yung favorite ko na Opa Dun Fallow, meron tayo. Bronze, meron. Tapos yung green. Ayan, may green din tayo mga paps. Ayan, kompleto tayo sa lahat mga paps. Ito, green pied, oh. Ito ay halo, Opa post split Dun Fallow, meron ding normal, halo-halo to mga paps. May value wing. Ayan, presyo pamigay na only for yan. Sinadya ko yan para magkaroon na rin kayo ng materyales, maumpisa nyo na kasi sayang yung panahon, especially breeding season ngayon. No, so ayan mga paps, oh. Meron din tayo mga ito, possible split dan fallow, par blue mauve, tsaka blue, yung medyo budget. No, mas mura pa dito sa split dan, meron tayo dito. Nangitlog na to. No, so matured na. Antayin nyo na lang mangitlog ulit sa inyo. Hindi pa nakapagpinakay sa akin to eh. Dahil nabulabog. <laughs> Malay nyo sa inyo magbuga. Ito ang Ang ID nito ay Par Blue Mauve tsaka Blue. Ayan. Ang visual. Ito, visual split Opa Dun Fallow cock. Ayan o, yung lalaki par blue. Yan, visual yan mga paps, lalaki par blue, Dun Fallow cock. Tapos yung babae, yung blue. Ayan, kunin nyo na to mga paps, oh, murang-mura na lang to. Opa split dan yung babae. Tapos split Opa, visual Dun Fallow cock yung lalaki par blue. Ayun oh. Putok na putok pa man din ngayon yung Dun Fallow. So mura ko na lang ibibigay ito. Meron din tayo dito yung back-to-back Opa naman na Dun Fallow. Ay, nag-ano na oh. Nesting na, kunin nyo na to oh. Ayun oh. Panalo. Galing mag ano, gawa ng nest. Huwag na natin buksan to, mangingitlog na pala to. Pero pwede ko pa tayo out. Ayan no, molting nga lang yung babae. Ito, yung babae yung par blue, tapos yung lalaki yung slaty blue. Back to back Opa Dun Fallow yan. Yung babae, Opa split dan. Yung lalaki, visual yan na Opa Dun Fallow. Kak. No, so kunin nyo na yan. Tapos meron din tayo parisan dito ng back-to-back Project Red Factor Pale Fallow Lutino. Ayan, sila yung pares mga pap. May green tsaka yung wing na blue. To, pares na to. Kunin nyo na to. Malapit na rin to mangitlog. Pares na yan. Hey mga paps, kung nagustuhan nyo yung vlog natin, uulit-ulitin ko, huwag ka na mag-isip kung may budget ka naman. At kung wala kang budget, pwede nga, sabi ko mag-down payment, no? Huwag nyo na pagpalipasin, no? Dahil sayang yung panahon. Bakit? Doon, bakit sayang panahon? Kasi nga breeding season ngayon, no? Kahit bata yan, pwedeng-pwede na silang mag-anak. Kasi nga taglamig, hindi naman tag-init ngayon. No? So yun lang, muli, ang mode of payment natin, pwede kayo mag-GCash, pwede nyo send sa aking bangko, ang China Bank, PS Bank, and BPI. Or GCash, pwede ha. Tapos, pwede umutang. No, dadadatahan nyo. Kung repeat buyer na kayo, pwede nyo kunin na yung ibon, saka nyo bayaran. Kung repeat buyer na kayo sa akin ha. No, so muli, maraming maraming salamat. And sa mga nagustuhan nyo na ibon, i-screenshot nyo, ipadala nyo sa akin sa Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 09531364462 mga paps. Mga paps, i-text, tawagan nyo na ako. Presyo pamigay, only for yan. So yun lang, maraming maraming salamat ulit sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you.